Hindi po ako makabangon, so naalalayan po ako ng anak ko. Siguro mga one week ko pong naramdaman yun. Minsan yung mga kasukasuan ko, pagka nakikiskis lang, masakit na siya. Yun po yung start na nagpa-check up na po talaga ako sa doktor. After two days po na nagpa-laboratory ako, doon ko po nalaman yung aking at saka, yun po, hemoglobin A one C ko ay nasa eight point one. Ang normal po nun ay four point eight to six point five lang. So, lumagpas ako. Hindi natin maiwasan na malungkot. Hindi po ako nakatulog ng tatlong araw. Iniisip ko na lang at nagpe-pray ako na sana malagpasan ko yung pagsubok na ito. Ako po si Iree Anunciado, forty-five years old, from Santa Rosa, Laguna. Isang insurance agent. Ako naman po ay active na tao. Client ko po talaga ay Manila. Pagdating ko sa pinupuntahan ko, doon lang ako nagigising na hindi naman po ako dating ganon. Pagising ko, parang pagod yung katawan ko na wala pa akong sinisimulan na trabaho. Minsan, yung mga reports ko sa isang araw, dapat natapos ko na, na deadline na, hindi ko pa natapos kasi madali akong antukin. Meron po akong mga appointment sa client. Kumakain kami, coffee kami sa Starbucks. So without thinking and without knowing na hindi ko nare-realize na yung lahat ng mga nai-intake ko sa katawan ko ay meron na pong sugar. First time ko pong naramdaman talaga na hindi po ako makabangon. So naalalayan po ako ng anak ko. Siguro mga one week ko pong naramdaman yun. So doon po ako na alarma na ano ba yung naramdaman ko? Hindi ba to dahil nasa forties na ako? So para po maliwanagan ako, yung husband ko nag-request na na magpa-check up ka na, baka kung yung mataas sa'yo, kasi minsan yung mga kasukasuan ko pagka nakikiskis lang, masakit na siya. Yun po yung start na nagpa-check up na po talaga ako sa doktor. After two days po na nagpa-laboratory ako, doon ko po nalaman yung aking kalusugan na taas po yung aking sugar, diabetic na. Umabot po ako sa two hundred eighty. At saka yun po, hemoglobin A one C ko ay nasa eight point one. Ang normal po nun ay four point eight to six point five lang. So lumagpas ako. Hindi natin maiwasan na malungkot. Hindi po ako nakatulog ng tatlong araw. Nagkaroon po ako ng anxiety. The more na nai-stress ka, the more na lalala yung sakit mo. Iniisip ko na lang at nagpe-pray ako na sana malagpasan ko yung pagsubok na ito kasi yung diabetes po, pagka napabayaan po natin, talagang nagkaka-complicate siya ng iba't ibang sakit. So ayun, uh, niresitahan po ako ng aking doktor ng synthetic na gamot. Tatlo po yun, pang umaga, isa, dalawa po sa gabi. Pinatake niya sa akin yun for two weeks. Pero ako po, nag-alangan po ako kasi ever since wala po akong maintenance. Tapos tatlo kaagad yung iinumin ko. Sa three days, sumasakit yung katawan ko, lahat ng mga kasukasuan ko. Every time na bumabangon ako sa umaga. So naalarma po ako doon. Kaya I decided na Itigil muna yung mga gamot na binigay sa akin ng doktor na hindi po alam ng doktor. Kami po kasing mag-asawa ay open po kami lahat sa herbal. As much as possible, ayaw po namin umiinom ng mga synthetic drugs ever since po. Until such time na dumating nga po itong disease sa akin, nauna pong nakilala ni husband ang Salveo Barley through Facebook. Yun po, nag-start kaming uminom kasi gusto ko naman talagang gumaling. Siyempre, forty-five pa lang tayo, gusto nating umabot pa sa senior. So, ang iniinom ko po na Salveo ay yung nasa jar. Ang ginawa ko po sa Salveo, ginawa ko siyang tubig na. So, three times in a day, nagfa five scoops po ko sa isang baso. Yun po, iniinom ko siya ng bago kumain sa umaga, sa tanghali, at saka bago matulog sa gabi. Naramdaman ko po nung umiinom na ako noon, sa gabi pala maganda yung tulog ko at pag gumigising ako, wala na po yung mga nararamdaman kong mga sakit sa kasukasuan kasi every time po na umaga, nagja-jogging po ako. Yun po yung ina-add up ko po doon sa routine ko and everyday para pagpapawisan ako kasi yun po yung advice sa akin ng doktor ko. So, nung bumalik ako after two weeks sa doktor, hindi ko po sinabi sa kanya na three days lang po akong nag-inom nung nireseta niya pong mga gamot sa akin. Noon pong niread, kasi kahit na ako ay hindi doktor, to, nung nakita ko lang po yung digit na dalawa, talaga pong tuwang-tuwa po ako nung nakita ko po yung bumaba yung aking sugar. From two hundred eighty milliliter, naging ninety-nine na lang po siya. Sa loob po ng isang buwan, up to today, yun lang po talaga yung aking iniinom. At natutuwa po ako na lahat-lahat po ng aking naramdaman noon ay nawawala na. At nagagawa ko na po yung trabaho ko. Wala na po akong iniindang kahit na anong sakit or kapaguran pa man. So hindi ko na nga po naramdaman na, hala, hapon na pala, gabi na pala. So yun po yung malaking naitulong sa akin ng Salveo. Nagpapasalamat ako sa company ng Salveo kasi kung hindi po dahil sa Salveo po, hindi po namin madidiscover na meron po palang mga ganitong klaseng product na makakatulong sa kalusugan ng ating pangangatawan. At muli, ako po si Iree Anunciado at ito ang aking kwentong Salveo.